Spirit, uh, D Z I M, ang Spirit F M, C M N, Masbate.
C M N Live Nation.
Alvin Floresta, magandang araw sa iyo.
Mayo Naga Ariel, Mayo Naga Masbate. Nagpadala ang Provincial at City Government ng Masbate ng Emergency Response Team para tumulong sa recovery operations sa lalawigan ng Catanduanes na labis na sinalanta ng Super Typhoon Uwan. Ang delegasyon ay binubuo ng mga personnel galing sa Masbate Provincial at City Disaster Risk Reduction and Management Office. Ginawa nitong Martes ng umaga ang send-off ceremony sa Masbate Provincial Capitol Ground matapos ang flag raising ceremony. Kung maalala, matapos ang pinsala na iniwan ng Bagyong Opong sa lalawigan ng Masbate, isa ang Catanduanes sa agad na nagpadala ng kanilang mga linemen galing sa First Catanduanes Electric Cooperative o FICELCO para agad na maibalik at maayos ang mga linya at supply ng kuryente na pinadapa ng nakalipas na bagyo. Mananatili naman ang delegasyon ng Masbate sa Catanduanes hanggang sa muli itong makabangon. Samantala, agad naman na naihatid sa mga barangay ang relief goods bilang paghahanda sa pagpasok ng Bagyong Uwan. Ang pre-positioning ng mga relief goods ay sinagawa matapos ang pre-disaster risk reduction assessment meeting noong nakalipas na araw ng Sabado sa conference room ng City Disaster Risk Reduction Management Office sa City Hall Compound dito sa siyudad ng Masbate. Samantala, sa ulat ng C D R R M O, may isang libo tatlong daan at siyam na siyam na mga pamilya ang inilikas sa limampu't walong evacuation centers sa tatlumpung mga barangay sa siyudad ng Masbate. Alas otso naman ng umaga nitong Lunes, November ten, ayon sa C D R R M O ay nagdecamp na ang mga evacuation centers at nakauwi na sa kanya-kanyang bahay ang mga evacuees. Sa kabuuan, wala namang naitalang pinsala sa infrastruktura, mga paaralan, kabahayan, agrikultura, pangisdaan at walang naitalang mga pagbaha dito sa Masbate City. Sa ngayon, nagpapatuloy ang ginagawang distribusyon ng relief goods para sa mga tumungong uh, pamilya sa evacuation centers uh, sa iba't ibang uh, barangay na sakop ng syudad. Mula dito sa D Z I M, Spirit F M C M N Masbate, Alvin Floresta, nagulat live para sa C M N Pilipinas, lakas ng katotohanan.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Alvin Floresta, mula po sa himpilan ng D Z I M, ang Spirit F M, C M N Masbate. Samantala,